May kasabihan na if it's not written, it did not happen. Yan ang pinanindigan ng isang OG mula sa Biñan, Laguna. Habang ang karamihan ay humawak ng armas upang ipaglaban ang ating kalayaan, ang sa kanya naman ay panulat at ito ang ginamit niya upang pagtibayin at gawing lehitimo ang ating kasarinlan. Hindi siya leader ng hukbo, pero siya ang gumawa ng dokumentong nagpahayag sa mundo na ang Pilipinas ay isang malayang bansa. Siya, si Ambrosio Rianzares Bautista o mas kilala bilang Don Bosyong. Siya lang naman ang may akda ng Acta de la Proclamación de Independencia del Pueblo Filipino, isang testamento na nagbigay tibay sa deklarasyon ng ating kalayaan. Ito ay pirmado ng 78 lokal at iyon na nga noong June 12, 1898, habang iwinawagayway ang ating watawat sa Kawit, Cavite, ay sabay naman na binasa ni Don Bosyong ang deklarasyon ng ating kasarinlan sa wikang Espanyol. Hindi ito simpleng sulat. Ito'y legal na pundasyon ng ating pagiging malaya. Bago pa man ang deklarasyon, matagal nang ginamit ni Don Bosyong ang kanyang talino para sa kapwa. Nagtapos siya ng abogasya sa UST, naglingkod bilang abogado at madalas ay libre ang serbisyo para sa mahihirap. Nahuli ng mga tulisan sa Malolos, Bulacan pero pinalaya nang malaman nilang abogado siya para sa masa. Sumali rin siya sa mga kilusang reforma tulad ng La Liga Filipina, Cuerpo de Compromisarios at La Propaganda. Naresto rin siya ng mga Kastila at nakulong sa Fort Santiago, pero mag-isa niyang pinagtanggol ang sarili sa korte at nakalaya. At pagkatapos ng lahat ng iyon, hindi siya tumigil. Naging legal advisor ni President Emilio Aguinaldo, naging presidente ng Revolutionary Congress sa Tarlac, at hinirang na hukom sa Court of First Instance sa Pangasinan. Kung maihalintulad natin sa panahon ngayon, para siyang senior legal officer na lagi may backup file, notarized copy, at written confirmation. Hindi siya makulit, maingat lang. Alam niya na sa batas ay kailangan ng malinaw na ebidensya. Pinakita ni Don Bosyong na ang panulat, kapag ginamit ng tama, ay kaya magselyo ng kasarinlan ng isang bansa. Dahil sa kanyang isinulat, naging totoo sa mata ng mundo ang pagdeklara ng ating kalayaan. Low-key ang kanyang imahe, pero malakas ang kanyang iniwang mensahe. Kung may alam ka pang ibang kwento ng kasaysayan o kahanga-hangang personalidad na may underrated na ambag sa lipunan, pakitype sa comment section. Gusto naming marinig yan. Kung trip mo mga ganitong klase ng kwento, hit that like, thumbs up button at share mo ito sa mga tropa mong mahilig sa makabuluhang content. Hanggang sa muli mga kasyudad. Bye-bye!